Good morning guys. Ngayong araw is September 29 at maaga nga tayo umalis ngayon ng bahay. Susubukan natin bumiyahe ng maaga, kung maaga rin ba tayo matatapos at kung magkano ang kikitain natin. Usually kasi guys, nagbibiyahe ako mga alas 9 na umalis ako. Pero ngayon alas 5 pa lang, alas 5:42 pa lang exactly dito sa oras natin. Dyan sa kotse. Pero ngayon pa lang, ngayon is advance kasi yan. So bali ngayon 5:30 pa lang ng umaga. So susubukan natin kung ano ba yung magandang, kung mas maganda ba bumiyahe ng mas maaga at maaga din uwi, o yung madalas nga natin na ginagawa na late na late na bumiyahe at late na rin umuwi. Usually kasi inaabot ako ng gabi, umaabot ako ng alas 8, minsan alas 9. Yan, pinakasagad ko alas 9. Pero ngayon naman, subukan natin. Ang target ko na umalis ng bahay is alas 6. Dapat alas 6 mapasukan na tayo ng booking. Pero ngayon nga, alas 5 pa lang, 5:30 pa lang ng umaga, alis na tayo ng bahay. Pero magpapagas pa tayo. Sana pasukan tayo ng alas 6 sakto ng umaga para alam natin kung magkano ba ang kikitain natin sa <clears throat> kung mag-umpisa tayo ng umaga ng alas 6. So nga pala guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel natin, subscribe na po kayo at i-click nyo po yung notification bell natin para updated po kayo sa mga video na ilalabas natin. Ngayon nga bare months na, kaya kailangan natin kumayod para check natin kung matumal ba or malakas na ngayong buwan na to. So dyan na muna kayo guys, i-update ko kayo from time to time kung magkano ang kinikita natin, kung maaga ba tayo. Target natin makauwi tayo ng mga alas 3 or alas 4 or mas maaga pa ngayong araw na to. Ang target income ko lang naman is maka 3,000 ako pataas. Huwag lang bababa sa 3,000. So yun guys, update ko kayo mamaya. Pagas muna ako. Yun na nga guys, pinasukan na tayo ng booking. Nagbukas tayo ng app natin mga 5:40 na kasi nagpagas pa nga tayo. So pinasukan naman tayo, ang oras ngayon is 5:50 na ng umaga. So after 10 minutes nang magbukas tayo, pinasukan na tayo agad. Malapit lang dito sa amin, bali 330 meters lang ang layo sa pinanggalingan ko. Pupunta sana ako ng Ayala kaso hindi pa ako nakakalayo. May pumasok na agad. 288 pesos yung fare. So medyo malayo siya ng konti. Pero okay lang kasi wala pang traffic ngayon. 5:50 pa lang ng umaga. So mag-aalas 6 pa lang. So pipick upin ko muna siya.
So malapit na ako sa kanya. Mag-update lang ako ulit mamaya sa inyo. Pinakita ko lang na ano na kung anong oras tayo napasukan. So tara. Hello, good morning ulit sa inyo mga ka-Buttered Husband. I-update ko lang kayo. Oras natin ngayon is 9 o'clock na ng umaga. At yun nga, nag-start tayo ng 5:50 ng umaga. So, bali nakakatatlong oras na tayo. At bali nakakapitong booking na tayo. Kanina, sunod-sunod yung booking. Mula nung pag-pick up natin sa unang pasahero natin, pag drop off natin, hindi pa nakakababa yung pasahero. Mayroon nang pumapasok, tuloy-tuloy yun. Bali nakapitong booking na tayo ngayon. At mayroon na rin pala tayong income na 1,327. So, bali yung 1,327 na yan, bawas na dyan yung 20% ni Grab. So, bali yan yung semi-net natin sa income natin ngayon na sa income natin sa pitong booking. So, bali kanina, daming pasahero sa Pasig. Tapos ngayon nga, andito na ako ngayon ulit sa Macapagal, dito malapit sa MOA. Ang huli kong hatid dito sa may Bradco. So sa ngayon, hindi pa ako pinapasukan ulit ng booking. Pero so far maganda naman yung ano natin, yung income natin. Kasi yung target ko, every 3 hours dapat maka 1,000 tayo. So naka 3 hours na nga tayo at lumagpas tayo sa 1,000, nasa 1,327 na yung kinita natin. So maganda. Sana maaga tayo makauwi ngayon. Alas 9 pa lang naman. So dapat mga bago magtanghali maka 2,000 pesos na tayo. Para mga 3 o'clock ng hapon maka 3,000 na tayo at pwede na nga tayong umuwi. So yun lang mga ka-Buttered Husband. Mamaya magbibideo ako ulit kung magkano na yung kinita natin. So i-update ko kayo from time to time para may idea kayo kung mas maganda ba yung mas maaga tayo bibiyahe or doon sa late na tayo bibiyahe. So yun lang, maghanap ulit ako ng booking dito sa may MOA naman. Time check guys is 10:30 na ng umaga. At nakaka 1,924 pesos na tayo. So bali kanina, nasa Macapagal ako sa may MOA. Pinasukan ako ng booking papunta rito sa Valenzuela. So ang bayad niya nasa 590 something. So kulang-kulang 600. Ang maganda lang kasi yung pasahero natin si ma'am, gusto mag Skyway. So siya nagsumagot ng toll. Mabilis lang natin natapos, mga 40 minutes siguro papunta rito sa Valenzuela. So andito ako ngayon sa Valenzuela.
Sobrang layo, no? 29 kilometers kasi naka ano kami. Pero naka expressway naman. Kulang-kulang 600. So sabihin na natin 600 kasi nagtip naman si ma'am. Naka ano naman kami, naka expressway kaya okay lang. Sa loob ng 40 minutes meron kang 600. So not bad. Pasok pa rin tayo sa target natin na every 3 hours kailangan maka 1,000 tayo. So nakaka 1,924 na nga tayo sa loob pa lang ng 4 na oras mahigit. So pasok tayo doon sa ano natin, sa timeline natin. Sana pasukan pa tayo dito sa Valenzuela. Sana mas maganda kung pauwi sa Makati para hindi sayang yung gas natin. So ang ginagawa ko, katulad nito, nasa Valenzuela ko, ang destination ko pauwi lagi papuntang Makati. So pag pinasukan ako along the way, mas maganda. Pero hindi ako nag-set ngayon ng my destination. So parang yun lang yung way ko papunta ng Makati lagi. So far maganda yung booking natin, maganda yung pasok ng booking. Maganda pag sa umaga talaga kasi walang traffic, mabilis yung takbo. Ngayon medyo traffic na dito sa Valenzuela. Mabagal yung usad natin. Pero okay lang, kulang-kulang nasa 2,000 na lang kita natin. 1,000 na lang ang kailangan natin para makauwi na tayo ng bahay at makapagpahinga ng maaga. So malalaman nyo mamaya kung anong oras tayo matatapos, kung anong oras natin matatapos yung 3,000. So dyan na muna kayo. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-video ako ulit mamaya. So kung walang booking dito, kain muna siguro ako kasi tinapay pa lang yung almusal natin. Or mag-early lunch na rin ako diretso. So dyan na muna kayo. Maraming maraming salamat. Time check guys, 1:50 na ng hapon. Bali nakaka 11 bookings na tayo and mayroon na tayong income na 2,646. So bali maganda ang biyahe natin ngayon. So parang pinaka half day pa lang pero malapit na natin maabot yung quota natin. So ngayon, pauwi muna ako ng bahay, kakain muna saglit, tutulog muna ako. So nga pala guys, sa mga para magkaroon kayo ng idea. So pag half day lang pala, kung maaga tayo aalis, mas madali natin ma-hit yung target natin. So kasi ako umaalis ako ng bahay, minsan alas 9 na, nakakauwi ako minsan alas 9 na rin ng gabi. Pero ang income natin is 3,000 lang mahigit. So ngayon kasi nakakaano na tayo, malaki na yung income natin. Nasa 2,600 mahigit na tayo, half day pa lang. So Mamaya magvi-video ako ulit. Kakain muna ako dito sa bahay kasi malapit lang dito yung drop off ko. Dito sa Makati kasi galing Caloocan yung pasahero ko. So kakain muna ako tapos update ko kayo ulit mamaya. Bali, siguro mga hapon na ako. Hapon ko na kukunin yung 350 na lang ang kulang ko eh para maging 3,000. Sa hapon kasi merong incentives na pag nakatatlong booking ka mayroong 170. Sayang din naman. So tulog-tulog muna ako tapos mamaya naman ako alas 4 siguro mag uumpisa para makuha natin yung ano, yung incentives. So diyan na muna kayo. I-update ko kayo mamaya pagkatapos kong kumain. Andito na ako ngayon sa garahe. Mapaparada muna tayo. So sige, bye-bye. Good evening guys. Kakarating ko lang ng bahay. Time check is alas 8 na ng gabi. So bali nag-start ako ulit kanina alas 4 kasi may hinahabol nga ako incentives. Sa Grab kasi pag hapon, pag naka ano ka, pag nakatatlong biyahe ka sa hapon mula alas 4 hanggang alas 8, meron kang bali 170 na incentive. So hinabol nga natin at sumobra pa tayo dun sa ano, sa target natin na tatlong biyahe lang sana. Kaso ma-traffic, naka lima pa tayong biyahe. Tapos ma-traffic kaya inabot tayo ng ganitong oras, alas 8 na nga. So bali guys, ang kinita ko ngayong araw na to ay umabot siya ng 3,713. Bali naka 16 jobs tayo ngayon. So masaya, maganda. Malaki ang income natin ngayon sa araw na to. Hindi ko nga lang naisip pala na Friday ngayon, sobrang traffic kaya inabot tayo ng ganitong oras. Pero dapat sa loob ng 8 hours kung tinuloy-tuloy ko lang, kung hindi ako umuwi at natulog nga, bali makakaano ako, kaya yung 3,000 sa loob ng 8 hours. So kung sa mga nagbabalak mag-Grab, bali nag-umpisa ako ng 5:50, so mag-alas 6 ng umaga at mga alauna nga ng hapon ay mayroon akong 2,600 mahigit. So kung tinuloy ko pa, bali hanggang alas 2, bali 8 hours yun, kaya ko kitain yung target ko na 3,000. So yun lang guys, sa mga gusto mag full time sa Grab, kung Tingnan nyo kung kaya, kung sasapat sa inyo yung ganong income. Bali 3,000 sa loob ng 8 hours. Semi-net lang yon. Kasi sa 3,000 pesos sa loob ng 8 hours, bali bawas na doon yung ano, yung 20% ni Grab. So i-budget nyo kung 3,000 sa loob ng 8 hours, tatanggalin mo yung boundary mo or yung hulog mo sa sasakyan na 1,000. Tapos sabihin mo na 1,000 yung gas, so may 1,000 kang matitira. Sa loob ng 8 hours yun ha. Bali may 1,000 kang pinakamalinis na yun sa loob ng 8 hours. Pero kung sosobrahan mo pa, kung uwi ka ng alas 3 o alas 4, posibleng umabot pa yun ng 3,500 or may maiuwi kang malinis na 1,500. So yun lang naman guys, tingnan nyo kung sasapat sa inyo sa mga gusto mag full time, kung pwede na sa inyo yung income na yan. Ngayon kasi hinabol ko yung incentives na 170 pesos, kaya inabot ako ng alas 8 ng gabi. Although nag-umpisa ako ng 5:50 ng umaga at natapos at umuwi nga ako ng alauna ng hapon at umalis ulit ako ng bahay ng alas 4 ng hapon at umuwi naman ako ng alas 8. So yun lang guys, nakaka 3,713 pesos tayo ngayon. 1,000 yung gas, 1,000 yung panghulog. Bali may 1,700 tayong malinis plus yung incentives pa na 170 sa gabi at mayroon pa tayong 140 na incentive sa umaga. So bali mayroon tayong malinis na 2,000 pesos. So nasa sa inyo yan, nasa sipag nyo, posibleng pag mas maaga kayo, mas malaki yung kikitain nyo at kung mas late na kayo uuwi. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe po ng YouTube channel natin. Malaking bagay po yung mga, para sa akin, yung mga nag-subscribe po at mga nanonood po ng video natin. Maraming maraming salamat. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.